At nasaktuhan ko nga din ang Partas Luxury Bus. Ang tagal ko na kasing inaasam na makasakay dito, yung may tablet pa sa upuan. Ang gara din talaga ng loob, no? Enjoy natin. Sa bawat upo mo sa isang malambot na upuan, ini-enjoy mo yung ride mo na parang eroplano. Hindi mo nga napapansin. Hapon na pala. At medyo malayo pa ang biyahe ko, mga one hour pa. Tapos meron ding sunset. Ang ganda talaga ng scene. At nakalipat na ako sa kabilang upuan. Dati kasi may nakaupo doon, kaya ngayon lang ako nakalipat. Ay, sulit na sulit din talagang one hundred fifty sa minimum, no? Kaya finil ko na siya, gumana na ng content. Eme-eme, emote-emote, doon na sa loob habang gumagawa ng video. Sulit na sulit ko nga din. Madilim na nung makarating ako dun sa amin at malapit na. Akala ko magtatagal pa ako sa terminal, yun pala didiretso siya. Express talaga, kaya ang sarap sumakay sa bus ng Partas.